Anak ko ngayong June eh. Magchat-chat na lang ako sa Messenger.
Ay, pupunta kami. Invited ba kami?
Iba pag nakuha na po yung card.
Ah, pwede na po, ma'am.
Pero kung gusto niyo po, para pag may code, kung same parent din naman, huwag niyo lang
Pero yung klase talaga ni Pasar naman.
Opo, pasado naman, wala pong binagsak.
Pinapahuli talaga ako ni teacher.
Teacher, ipinahuli mo daw siya eh, oh.
Panghuling-panghuli talaga.
Teacher, kanina pa ako dito.
Taray, grade 2 na ang mga makukulit.
Okay, ito po, Nalagon.
Si teacher.
Nalagon, ayan. Ba't niyo sinama?
Thank you. Andyan po, oh.
Ay, picture ka dito.
Ah, di mo nakita kasi.
Hawakan mo certificate mo.
Wala tayo.
Pwede rin po kayo mag-picture doon para may moment kayo.
Ah, papunta pa tayo doon?
Oo, nandun yung grade 5 natin.